Hi mga sisi! Konnichiwa! So nitong nakaraan po, nag-start akong mag-Amazon affiliate. <laughs> And marami po nagtatanong sa akin ng mga mommies na katulad ko kung paano daw po iyon gawin. So dito po sa video na to, tuturuan ko po kayo, no? So ano pa yung mga kailangan na meron kayo para maging Amazon affiliate? Number one, kailangan nyo pong mag-register sa Amazon Associates, no? So search nyo po dyan sa inyong browser, Amazon Associates. Tapos meron po kayo dyan sa sign upan, no? Tapos, after nyo pong mag-sign up dyan, syempre, kailangan nyo po ng Amazon uh, account, no? Yung ano talaga, application, di ba doon tayo nagsha-shopping? Yun, dapat meron kayong account doon. Ne? At ano pa ba? Kailangan po natin ng sariling website. No, doon po natin kasi ilalagay yung uh, mga link na kukunin natin sa Amazon <laughs> para doon po pupunta yung ating mga uh, future customers, no? So, kung wala pa kayong website at gusto nyong gumawa, punta lang po kayo sa aking link. Pag clinic nyo po yung link ko, makikita nyo po doon, make your own beacons website. So, pwede nyo na pong ano, gamitin yon para gumawa ng website ninyo, no? So, ano pa ang kailangan? Dahil nga po kailangan natin kumuha ng mga link sa Amazon, ang ginagamit ko po ay laptop, no? Or kaya naman pwede rin yung desktop kasi mahirap pong kunin yung link kapag ka sa cellphone lang, no? So, yun po yung mga kailangan natin na meron tayo para maging Amazon affiliate. So, yun lang po. Bye!